Hello mga brothers, nandito po tayo sa Binondo, sa lugar ng Divisoria Tutuban, kung saan ay ikutin po natin ito. Hanap tayo na mga murang mabibili. Samahan niyo po kami mga brothers sa ating pag-ikot. Yun, kasama ko yung asawa ko. Saan tayo? Ayan, maraming mabibili dito. Mga gamit sa cellphone. Ayan. Okay. Ayan, mga gamit sa cellphone. Maraming mabibili dito ng mura. Murang halaga. Yan, mga yan, yan, yan. Okay, dito naman ay makikita nyo mga damit. Okay? Mumurang mga damit.
Kuya, fifty lang tempered, libre na palagay. Ate, kuya, fifty lang tempered, libre na palagay.
Magkano po yung ano, speaker nyo?
Ito po three five, ito two five, one five.
Ha? one five,
Ito three five din po.
three five, three five.
five.
Gaganda no? Iba't ibang klase ng paninda.
Opo.
Okay.
Meron pa kami maliliit po. Ito, one thousand.
Ah, ayun. one thousand, one two.
Saka one two po.
Okay. Ay, mga ano nyo, mga isa.
Stand po. Depende po sa price. May pang motor po ba, pang cellphone po? Opo.
Oo. Yan, yan yung pang ano, yung pang vlog, yan, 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 yan.
Ito po,
Yan, magkano yan?
fifty, one fifty, two fifty, seventy, one fifty.
Ha? one fifty, two fifty. Ay. Ah, one fifty yung sa motor yun, ano?
Opo ba? one fifty. Ito may charger naman one eighty.
Oh. Okay. Ulitin, magkano nga yan? Magkano yan?
Ito po, one eight, two five, three five, three five.
one eight, two five, five. Okay, okay. Maraming maraming salamat sa iyo, ha. Thank you very much. Nandito po tayo sa Divisoria, kung saan ay maraming mga paninda dito. Iba't uri ng paninda. Yung mga sapatos, mga uniform ng bata. Ayun, marami tayo makikita dyan. Okay, magtatanong tayo dito kung magkano. Ah, boss, piling magtanong. Okay lang. Magkano ang ganito mga t-shirt? Ganyan, magagandang t-shirt. Magkano yan? Ha? three fifty? Sarado three fifty yan, kaibigan? Ha? Last price yan. Magaganda ng ano. Lahat, lahat ba ito tag three fifty? Ayan, yun yung ganyang t-shirt, tag two hundred eighty. Pang marami yung binili, may discount ba?
Ha? Last price na, basta bawat isa. two eighty dyan sa t-shirt. Dito naman, itong magaganda, polo. Magkano yung polo? three hundred fifty, napakamura. Maraming maraming salamat. Ano pangalan niyo, brother?
Ano po? Michael po.
Michael. Maraming salamat sa iyo, Michael, ha. Thank you. Okay. Hello mga brother. Tanong ako ng presyo. Kung ganito mga tsinelas, mga ganyan, magkano ganyan? Yan.
three fifty lang yan po.
Ha? three fifty? Eh, itong mga ano, pang estudyante. Yan, mga magkano ganyan? two hundred. Eh, ganyan, ganyan, two hundred yan. Tapos, ito, pang malaki na estudyante, magkano ganyan? two hundred. two hundred sarado. Yung mga panglalaki, boss, yan. Leather, magkano yung leather na yan? Yan. six fifty. Ano pa? Ah, ito, magaganda. Yan, yan, mga ganyan. Magkano ganyan, brother? three hundred. Ah, napakamura, no? Ito, ang gaganda, oh. Katulad nito. Ganda. Tag three hundred. three hundred. Okay.
Depende sa kulay.
Ha?
Depende sa kulay.
Depende. Okay. Ay, yung ano, Islander. Ayan, magkano ba yan? four hundred. Okay. Napakamura. Tagta three hundred lang, mga ka-brothers. Okay, ang gaganda. Mga pang-estudyante, tag two hundred lang. Pag may maraming bilhin, may tawad ba? May tawad pa, makakamura kayo pag ano, pag maramihan, di ba? Okay, maraming maraming salamat, salamat sa iyo, kaibigan. Thank you, ha. Hello, magandang araw po sa iyo. Tanong po kami ng presyo ng bag para sa kaalaman ng lahat. Magkano po yung ganitong mga uri ng bag?
three eighty po.
three eighty? Ha, ito po, three eighty din.
five eighty yung ganyan.
five eighty, three eighty. Okay, na murang-mura na dito yung mga bag, mga ka-brothers, mga kaibigan. At may discount pa ba ito o sarado na? Mayroon pang discount lalo kung maraming bibilihin. Ano po? Okay, ano po pangalan nila, ma'am? Maraming maraming Ha? Hello, maraming maraming salamat po sa inyo, ha. Thank you very much po. Okay, hello po, nandito po tayo sa loob ng Divisoria Mall, di ba, te? Magkano po? Ito, tag one fifty to, di ba? one hundred fifty. Ang ganda, ang gaganda ng sombrero, kaya nais kong itanong. one fifty yan. Iyon po yung kulay, ano, parang pang cowboy. Yung, iyan po, iyan po, iyan po. Magkano yan? one twenty yung itim. one twenty. Tapos one twenty. Tapos ito, one fifty. Lahat ng pang panggal one fifty. Kaya ako naitanong kasi naganda na ako. Para sa kaalaman lang ng mga viewers. Okay, maraming mabibili dito pala. Payong po, magkano yung payong nyo?
Dito po one hundred, dito po one twenty.
one hundred, one twenty. Tapos baunan po, magkano yung baunan?
Sa baunan po namin one hundred po.
Ng tubig? Ha?
one hundred.
one hundred. Ano po pangalan? Pwede mo lang pangalan mo?
Sophia.
Sophia. Maraming salamat sa iyo, Sophia. Thank you. God bless. Dito po tayo, nandito po tayo sa tindahan ng mga ano ng tubig, baon ng tubig. Tanong ko lang po, magkano po ang ganito?
one twenty.
one twenty. Ito gaganda, di ba? Yung one fifty.
one fifty.
Tag one fifty. Gaganda ng ano dito. one fifty. Tag one fifty sila, no? Ito, one fifty lang. Ayan, napakamura po dito sa loob ng Divisoria Mall. Tag fifty lagyan ng tubig, makakabili na po kayo dito. Ayun, yung ano, di ba yung ano yan, yung hindi gaano kaagad-agad umiinit pag nilagyan mo. Magkano yung ganyan? Ha? three fifty. Yung mga ganyang uri, tag, tag, tag three hundred fifty. Okay? Ano pa ba? Yun lang, yung mga gustong bumili po ng mga baonan ng tubig. Tag one fifty, tag three fifty. Makakabili po kayo dito ng mura sa loob ng Divisoria Mall. Pwede pong mga pangalan niyo.
Lovely.
Lovely. Maraming salamat po sa inyo, Lovely. Thank you. Okay po, nandito po tayo sa ano, tindahan ng mga baonan. Ito po, makakabili kayo ng two hundred fifty. Ito. Yan o. Hawakan ko lang ha. Ang ganda ng tag two hundred fifty dito. Oh. Napakaganda na siya. two hundred fifty lang. Mga dito, tag two hundred fifty, mamimili po kayo. Mayroon tag one hundred. Pag mamalit pa yung anak nyo, ganito. Malit yung anak nyo, ganito. Sa one hundred po, makakabili na po kayo dito sa murang halaga. Tsaka yung lalagyan niya ng tubig, one fifty rin. Mamimili lang po kayo dito. Mayroon ding malaki. Itong ganito, magkano itong malaki? one fifty rin po. <laughs> May nakalagay ng presyo. Okay? O ito, magaganda. Ayun, may mga ano, ganito, one seventy, you know. Yung ikinikwintas na tubig, you know. Okay. Maraming salamat ha sa pagpa-unlock. Magkano po itong pencil case?
Isa lang po.
Oo, pag isang binili, eighty.
eighty.
Uh, pwede po pang maramihan, may discount po, no? Tag eighty po yung ano, pencil case. Tsaka, po, iba-ibang presyo.
Iba-iba presyo yun, kuya. Iba-iba po. Depende po sa ano.
Itong Spider-Man, magkano po ito? Ito, Spider-Man, par eighty ang wholesale.
So, eighty ang wholesale niya. Magkano?
Ito. Okay, may mga lapis. Sari-sari po mabibili niyo dito, mga kaibigan. Dito po. Ay, yung raincoat nyo pa pala, ganito. Magkano itong raincoat nyo?
four fifty.
four fifty. Ito, magandang klase. Okay. Ano pa ba? Putas.
Ah?
Yan o, dahil prutas dito. Bagsakan. Yung laki. Ang laki ba oh?
Sige, ano ka?
Ayan ang laki.
Ingat, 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 ingat.
Yan o. Ayun o, tawag dun. Yun o. Dami, dito yung prutas. Ayan, dami prutas.
Tingin na, tingin na. Mabangga tayo dito.
Ayan, dami prutas.
Magkaroon tayo ng prutas.
Ayan o. Ayan, prutas dito. Dami prutas dito. Dito, dami prutas. Mga kaibigan. Dito lamang yan sa Asuncion Street, sa Divisoria. Ayan, dami prutas. Ayan o, ayan o. Dami prutas dito, mga prutas.
Nakita ko.
Dito pala yan sa Asuncion Street, sa Divisoria. Ayan o. Okay, bili ako ng prutas dito. Mura lang ang prutas dito. Tag, tag thirty ang kilo, di ba kuya? Murang-mura. Eh, sa iba, doon sa ano, mahal.
Hindi, ang hango lang kasi yun. Hindi siya bumibili.
Eh, dito yung ano, dito yung bagsakan talaga. Anong lugar to kuya?
Asuncion.
Asuncion Street? Malapit sa Pier four, no? Bili ako kuya ng ano. Ayan oh. Bili ka dito mga ano, mga kaibigan, pag gusto niyo bumili. Sadya po kayo dito sa ano, Asuncion Street. Hanapin mo si kuya. Kuya, ayun si kuya. Oh. Kaway kaway kuya. <laughs> Bili kayo dito, murang ano dito, yung prutas na papaya. Eh? Okay, mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin sa uh, oras na ito, sa araw na ito ng Linggo. Dito po sa lugar ng Divisoria, Binondo, Manila. Inaanya ko po kayo mga kaibigan ko na pakipalo naman po, pa-like and share and, and pa-subscribe naman po ng Brothers Vlog. Ang iyong pong lingkod, Brothers Vlog po sa muli. God bless! Ingat po tayong lahat.